Ayan.
Bigay po yan ng kapatid ko sa akin.
Wow. Paano ka natuto mag-gitara, ano, Melka?
Tinuturuan po ako ni Papa mag-gitara.
Tinuturuan ka? Ah, sige nga. Kantahin mo nga yung... Ang ganda ng kinanta mo eh, kasi alam din namin yun eh.
You're God Alone.
Oh, You're God Alone. Sige.
Libangan namin, gitara.
You're not a God created by human hand. You are not a God dependent anymore on man. You are not a God in need of, and everything we can give by your plan. That's just the way it is. 'Cause you are God alone when a good times and bad. You were on your throne. You were God alone. And right now, the good times and bad, you were on your throne. You were God alone. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name, oh, praise will never end. You're the only God who's worthy, and everything we can give by your plan. That's just the way it is. 'Cause you are God alone when the good times and bad. You were on your throne. You were God alone. And right now, the good times and bad, you were on your throne. You were God alone. You're unshakable, Unchangeable, unstoppable, that's who you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable, that's who you are. You are God alone. When a good times and bad, you were on your throne. You are God alone. In the good times and bad, you were on your throne. You were God alone. Yun na po.
Galing.
Hindi masyado, hindi pa.
Grabe. Grabe. Pang-international yung boses.
Magaling, magaling bro.
Grabe.
Magaling kumuha ng tiyempo.
Pang-international yung boses niya.
Magaling, magaling.
Parang nag-training.
Siya nga, magaling.
Para siya nag-training yung control ng boses niya, yung falsetto niya. Oh, parang ano ako ah, parang judge ako ah.
Vocal coach ah.
Parang vocal coach. <laughs> Galing.
Magaling bro.
Lamig ng boses. Saan mo natutunan yung kantang yun, ano?
Sa church po namin.
Sa church. Saan ka nag-church?
Halos, dyan lang po na may ano po kami dyan.
Kumakanta ka sa church?
Opo, sa church lang, sa bahay lang po. Nila pastor.
Wow. Saan mo inaalay yung kantang yun? Sa Panginoon, syempre.
Sa Panginoon po. Tapos, mga tao na lang po nakakarinig.
Ha? Mga tao na nakakarinig pero para sa Diyos. Gaano ka, ano yung pananampalataya mo sa Panginoon? Gaano kalakas ba? Paano ka namumuhay na para sa Diyos?
Siyempre po ay sa kabila ng lahat po ng mga nangyayari, ang Panginoon pa rin po nagloloob ng lahat ng mga bagay na ginagawa niya. Katulad po nitong mga incidents na to ay niloloob po ng Panginoon na marahil ay na-meet nyo kami para po sa mga mabuting puso nyo po na tinutulungan nyo po mga katulad namin. Kaya sobrang yun lang po ang nagiging faith ko sa Panginoon, yung mga bagay na kung ano ako ngayon ay patuloy kong gagawin para sa Kanya at sa pamilya ko po, para kung sa makatapos ako ay at least nakita ko po yung pamilya ko na lahat ng pinagpaguran nila ay nagkaroon ng success po. Nagkaroon.
Oh, galing. Ang galing. Ang bait pati, ang talino sumagot. Nakaka-proud ng magkaroon ng ganyan na ano. Ano tay? Anak. <laughs> Siyempre, proud na proud ka tay. Ikaw tay, may kanta ka ba para sa amin?
Meron din.
Oh, meron din daw si tatay. Oh, si tatay naman.
Anong kantahin, tay?
Anong kanta tay?
Anong kakantahin niyo, tay?
Christian.
Oh, sige, Christian.
Christian song din. Oo, pwede rin yun.
Galing naman ni tatay, Christian.
Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoo'y tapat kailan paman. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan.
Grabe, galing.
Alalahanin mo sana, minamahal ka niya, ang Panginoo'y tapat kailan paman. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat dapat ako ay niligtas. Pangako niyan di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan paman.
Naluluha ko po.
Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa iyo pinapasan. Alalahanin mo sana na minamahal ka niya, ang Panginoo'y tapat kailan paman. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, hindi man karapat dapat ako ay niligtas. Pangako niyang di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Alalahanin mo sana na minamahal ka niya, Panginoon tapat kailan paman.
Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat, di man karapat dapat at ako ay niligtas. Pangako niyang di nagiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Ang Panginoon tapat kailan pa man.
Nakakaiyak yung kanta ni tatay. Nakakaiyak.
Hindi, talagang umiyak talaga ako dyan nung kinanta ni tatay yan nung una ko nakita. Totoo yan dyan.
Grabe.
Manood sa video ko talagang hindi ko napigilan talaga. Umiyak ako sa kanta sa bahay.
Kasi makikita natin siya yung kumakanta eh.
Talaga umiyak ako.
Siyempre, grabe. Kahit bulag siya.
Oo, talagang di ba tay, nay,
Grabe yung pananampalataya niya kay Lord.
Oo, oo.
no, ano,
Ang ganda tay, galing mo. <laughs> Ganda ng boses ng tatay, taas. Salamat tay. Thank you po sa ano ah.
Opo. Salamat din.
Ibig sabihin tay, grabe din pala tayo ang pananampalataya niyo po ano. Kasi yung ganda ng message nung kanta niyo po.
Yun po ang ano, sa awitin na ano, pangako ng Panginoon sa atin.
Mm. Mm. Tama. Pangako ng Panginoon.
Na kahit anong mangyari, pag tayo ay nananalig, kung ano man kalagayan, ang Diyos ang nagbibigay ng lakas sa araw-araw para mabuhay, para tumagal sa mundong ito.
Grabe. Mm. Ilan taon na po kayo tay?
47?
47.
Oo, 47 na po ako.
Ano po tayo ang message na tayo sa mga taong may mga pasanin?
Sa mga taong mga may pasanin, dahil di naman siguro, di naman natin yan parang kagustuhan kung saan dumarating sa bawat kapalaran ng tao na marahil ay tinakda ng Panginoon. Kailangan natin maging malakas, matibay. Una sa lahat, kailangan ng pundasyon natin ng Diyos dahil kahit saan po tayo tumingin kapag wala tayong Panginoon, saan tayo pumunta, di natin kaya ang mga dumarating na mga pagsubok sa buhay. Pero kung ang Panginoon ay kasama natin, hindi niya tayo iiwan at tiyak tayo magtatagumpay dyan.
Ang galing. Amen. Grabe, nakaka-bless itong bagong pamilya na nakilala natin. Ano? Nakaka-bless. Kasi minsan, simpleng problema lang natin, grabe na tayo magreklamo. Minsan, sinisisi pa natin ng ibang tao. Minsan, ang Diyos pa nga sinisisi natin. Pero sila kahit ang dami nilang pinagdaanan na problema, yung pananampalataya nila sa Panginoon ay hindi nagbabago, hindi nawawala. Saka yung pasasalamat nila. Masaya po kami, Nay, ay Tay, kasi nakilala po namin kayo.
Siya po.
Ang Team Kalingap, no? Thank you din kay Kuya Andy Kayakap, na nilapit kayo sa amin. Kay Melka na <clears throat> napakagaling kumanta.
<laughs> Ang galing. Grabe, nakakatuwa talaga. So, yan, may konting tulong po kami dito. Nadala yung groceries.
Maraming salamat.
Oo. Nakikita lang pala kayo, Tay?
Opo, kasi yan po talaga ang mga bagong dating balang. Wala namang sariling bahay. Kahit sa inalisan, wala rin kami.
Saan nag-aaral? Saan ka nag-aaral, Mel? Ka sa labas?
Doon po, sa pinagsunduan mo sa kanila.
Ah, doon. May paaralan pala dyan.
Opo. Meron po dyan hanggang grade 10 lang.
Hanggang grade?
10.
Grade 10. Ah, okay. Yung gitara, bigay lang po sa inyo?
Opo. Sa tagal ng panahon ay nabigyan man po baga.
Talagang, ang ganda.
<laughs> Mahilig po kami sa gitara. Oo.
Mahilig sila sa gitara. Pansin ko baga mga bulag, no? Mahilig sa gitara.
Ay, oo, ano po yan.
Yun ang libangan nila, eh, no?
Katuwaan namin yan. Libangan.
Grabe ang biyaya ni tatay sa kanyang nanay. Grabe ang biyaya. Biyaya po.
Yeah.
Ito po na naman po. May biyaya na naman.
Ha!
Kanina meron, nagbigay ka rin ata kanina.
Salamat.
Isang ganito rin kadami.
Ah, okay.
Meron din.
Grabe. Yan.
Oo. Ako, nahirapan po si Kuya Andy. Hindi naman kaya. Nabigatan ng kunti.
May baon din akong gunting, panigurado.
<laughs> Para may pambukas.
Ano di? Ito tayo eh. Yan, jaran!
Siguro ito eh.
Hindi pa. Ayan. Okay. Yan.
Biyaya niya'y tapat. Ayan po. Yung dating groceries lang naman po ito, mga kalingap, na pinibigay natin sa kanila. And mabigay din po tayo ng cash, pantulong po sa pang-araw-araw nila. No? Nanay, ba't nakaganyan si nanay po? Sa araw, no? O sige, okay lang, okay lang. Okay lang po.
Nasa pag nainitan niya sakit.
Okay lang po na, huwag nyo nang anuhin. Yan. At kay ano ko na lang, ikaw bang panganay? May mas pangalawa?
Pangalawa po.
Panganay lalaki?
Babae po.
Babae din. Ah, may isa. Asan siya?
Sa kapatid ko po.
Wala dito. Pero dito, ikaw ang panganay.
Dito.
So, sa kanya ko lang po bigyan yung pera. Ano na, tay? Kasi baka di nyo ano, nakikita yung pera.
Siya ang panganay.
Di po kayo nakaaninag kahit ano.
Wala na po.
Wala na talaga.
Tagal na ng panahon.
Okay. So, kay ano ko nang bibigay yung pera. So, tay, may bibigay po akong pera kay Melka para sa inyo. Gasto sa pang-araw-araw, allowance.
Salamat.
Ito po tayo. 5,000 pesos.
Pagpalain.
Ah.
Thank you po. Maraming salamat.
Salamat po. Yan, grabe.
Salamat po. Thank you. Marami.
May ano pa na, makakabili ka na siguro ng tsinilas, no?
Ay, ano.
Opo, <laughs> wala kasi ako.
Oo, walang tsinilas yan.
Walang tsinelas.
Oo.
Kawawa naman.
Tapos napasok ang ilang piraso lang gamit.
Hmm?
Konti lang para
Anong gamit mo sa pagpasok? Kunti lang.
Oh, tamang notebook lang po, tsaka
konti lang, nasilang.
Pero di mo makita sa kanya na may problema, napalangiti, yung mukha maliwalas tingnan, ano?
ball.
Pero ang dami niyang problema.
Alam mo, Kalingap Rab, nung nakaraang buwan, pinuntahan ko yun dito, wala dito.
<laughs> Tsinelas, walang gamit.
Alam mo kung bakit? Makabili lamang ng ilang notebook,
<laughs>
Tulong po sa pag-ani dun sa Quezon.
Pag-ani. Nakianihan sa Quezon.
Nakianihan ka sa Quezon, makabili ka lang ng notebook.
Oo, ng mga kapatid ko po.
Sa eskwela
Tapos
Oh, totoo yan.
naman.
sa amin.
Grabe.
Oo, wala.
Deserve.
Nakianihan yan.
Deserve niya talaga matulungan. Talaga, wala akong masabi dito sa pamilyang to.
Saka, gusto niya kasi mag-aral. Kaya nakianihan siya para may pambili siya ng notebook.
Deserve talaga. Deserving. Deserving.
Tapos napasok yan Kalingap Rab ng, ano, tubig lang, no?
Opo, minsan, di.
Tubig lang.
Tubig.
Oo, ininom sa umaga.
Pero ni minsan, talagang walang reklamo, ano?
Wala kasi po ang Panginoon na nagbigay buhay ay, sabi ng Panginoon, habang may buhay kayo ay lagi magpasalamat. Yeah. Kahit paanong nangyari. Kasi ang Diyos ang ano,
Tama, tama, tama.
Ngayon po, siguro ito na nga yung panalangin po, ano, na natagpuan kayo ng Team Kalingap, nasagot ng Panginoon yung prayer na may kahit paano may makatulong po, di ba?
ipagpasalamat. Opo.
So, andito ang Team Kalingap po, Tay. Si Kuya Rab po ito, Kalingap Rab.
Malaking bagay po sa amin.
At anak ni Kuya Bal.
Ah, ikaw na po yung anak.
Kilala mo si Kuya Bal, ano po?
Ayo, sa lagi pong pag nanonood po na yung mga kasama ko sa Naga dati ay tuwan-tuwa.
Ah, Naga.
Sabi ko, baka niya makasumpungan mo sa lugar niyo pagpunta mo din yung sila Kuya Baldo.
<laughs>
Ito na
Ay, siya nga naman.
Ito na nga. <laughs>
Sabi ko, ewan ko lang.
po tayo, nasumpungan na.
Kasi nasa bundok ako kami.
Ah, galing ah.
Lilipat. Ay, baka niya nakamakarating isang araw.
Oh, shout out mo yung mga kaibigan mo tayo na nagsasabi na baka masumpungan nyo kami at nangyari na nga.
Oh. Yeah. Ay, shout out ko yung mga kaibigan ko dyan sa Naga na nagturo sa akin na iparinig sa akin yung mga ganitong mga gawain ni Kuya Val Matubang. Nandito na ako, kasama ko na yung anak niya narito na oh. Sabi, may anak niya yan, yung makikilala mo siya pag kung sakali niya yung mga ano. Sabi ko, ay salamat naman, di ko akalain. Kaya kayo dyan, kumusta kayo sa Naga ha?
<laughs>
Makikita niyo pa man naman ako, pero di ko kayo makita.
Joker si tatay, Joker.
Oh, si.
Tawa si Nene, oh.
Kaya ano. Eh, lagi sinusubaybayan po nila yung vlog.
Pasok din yan.